Hello, hello, hello! Magandang buhay! Nasa labas nga pala ako ng bahay namin at ayan, tingnan nyo guys. Pinuputulan ko yung halaman na nasa bandang bintana kasi masyadong malago na yung mga dahon niya. Kailangan ko nang putulan kasi hindi, hindi na makikita yung dumadaan pag nasa loob ako ng bahay. Hindi na makikita yung dumadaan kasi natatakpan ng mga dahon. Kaya naisipan ko na gupitan ko siya. Timing at may ano pala, may gunting ako para sa damo. Ayan. Yan ang ginagawa ko kapag malago na yung dahon.
Ito, natatakpan kasi yung bintana.
Maganda kasi tingnan pag ano, pag maaliwalas ang paligid, o di ba? Maliwanag na yan doon sa loob ng bahay namin. Okay na yung pagtingin ko sa labas. At saka yung hangin pumapasok na sa loob. Kaya ayan, tingnan nyo. O, di ba? Ang ganda na niya. Ayan, patapos na ako. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone. Mabuhay. Thank you so much.